Hello, good morning mga idol. Oras po natin ngayon is 7:30 AM, araw ng Tuesday. Ayan, sulitin ang natitirang araw sa lupa. Tinatawag na tayo ng karagatan. <laughs>
Wow!
Nagtatrabaho bilang seafarer sa cruise ship. Isang ganap na rider naman sa lupa. Ayan, salamat sa LBC. Yung mga documents natin, pinadala. Pinadali nyo ang buhay ng seaman. Hindi na tayo kailangan pumunta ng Manila para makuha yung mga dispatch paper. Ayan, seaman's book, passport. Yun, employment contract, check. Letter of guarantee, check. EO, OEC, Overseas Employment Certificate. Kailangan din yan. At syempre, flight tickets. So, salamat. Kumpleto na lahat. <laughs> Alright, ready to go. Ayan. Ayan, si Baby Hayes. Mamimiss ko to. Sinusulit ko yung oras na kasama siya. Tuwang-tuwa.
Wow!
Ayan, umalis saglit tayo. Ayan, nasa Walter Mart tayo. Dito tayo mamimili ng mga dadalhin natin sa barko. Ayan, mga medyas, kailangan yan. Itim na medyas. Sinteron. Ayan, kailangan yan. At syempre, mahilig ako sa tinapay. Syempre, kape, pampagising ng umaga. Yan, puno na lahat. Cup noodles. Pagka late na tayong bumangon. Yan, mabilisan. Safeguard, body wash. Actually, meron naman sa barko na sabon, libre. Kaso nagdadala pa rin ako. Alcohol. Alcohol, yan. Kasi in front of the house tayo nagtatrabaho bilang server. Cotton buds. Nagdala din ako. Efficascent oil pagka masakit ang mga muscle sa pagod. Yan, kailangan din yan.
Okay, bench fix wax sa buhok. Mga dilata pagka naumay na tayo sa pagkain sa barko. Siyempre, toothpaste, pang isang kontrata na yan. Walo yung binili ko. Shampoo. At saka aficionado, gusto ko kasi yan brand na yan. Kaya nagdadala na ako for the whole contract. Anim na piraso. Yan, tapos na tayo mamili. Uy, ADV, ang laki ng compartment. Kasya lahat yung mga bilhin natin worth of 7,000. Box sa likod. Yan, kasya lahat yan. Walang problema. Yan, pauwi na tayo. Okay, ayan po yung motor ko, Honda ADV pala. Mamimiss ko yung motor ko. Time out muna tayo bilang isang rider. Yan po, nilalagay ko na sa maleta lahat ng dadalhin. Kape, check. Cup noodles, check. Pupunuin ko na po ngayon yan. Delata, Cheez Whiz, yung puno na yung isa, yung isa naman. Tsinelas, syempre, Crocs, toothpaste, check. Okay, mga gamot, kailangan din yan. Bawal magkasakit. Okay, ready to go na tayo. Kompleto na lahat. Thank you for watching.